Three habits ng mga mayayaman na maaaring hindi mo pa ginagawa kaya wala ka pang progress sa iyong personal finance. Una is pahalagahan mo palagi ang iyong oras. Lahat tayo hindi naman pinanganak na mayaman, pero lahat tayo may 24 hours per day at ito ang pwede natin maging puhunan para tayo ay umasenso sa buhay. Maging productive lang tayo sa ating oras. And then pangalawa, gumawa ka ng plano. Kailangan meron tayong guide. Kung nalilito ka pa sa kung saan ka magsisimula, pwede kang magpa-financial check-up. And dito malalaman natin kung paano ba natin mabibuild ng tama ang ating solid financial foundation para matibay ito at maging consistent tayo sa ating progress. And then pangatlo, maging consistent ka sa pag-take ng action. Siyempre, hindi naman tayo aasenso sa buhay ng one time lang natin 'tong gagawin or sa umpisa lang tayo masipag. Kailangan talaga, eh, kahit small progress yan, tuloy-tuloy ka lang. Kasi over the years, eh, pag naipon yan, nagko-compound yan. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.